Commander, ano masasabi mo sa nabigay ng mga ating mga kababayan at saka ating mga kasapi sa PHLCO?
Ay. Nagpapasalamat ako unang-una sa mga kasama natin na talagang todo support sa Pinoy Hotline Civic Organization.
Wow.
Andito kami, nabuo namin to kasi sa puso namin talagang tumulong. Kaya nga tulong-tulong, kaya itong ginagawa namin, kahit sacrifice, kahit wala kami, it's okay as long as makatulong kami sa kapwa.
Ang masasabi ko lang po, nagpapasalamat po ako sa mga nag-donate. Sana po, pagka meron pong ulit na darating na bagyo, tayo po magtulong-tulong. Sama-sama tulong-tulong, kayang-kaya po.
Ang masasabi ko lang, peace!
Yeah!
Tulong-tulong!
<laughs> I love you!
Kaya-kaya!
Hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, minsan madarama mong ang mundo'y gumugo sa ilalim ng iyong mga paa, at ang agos ng problema ay tinatangay ka. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpungan, o di kaya ako'y tawagin. Malalaman mong kahit kailan hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, minsan madarama mong kaibigan ng problema. Minsan mahihirapan ka at masasabing di ko na kaya. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpungan, o di kaya ako'y tawagin. Malalaman mong kahit kailan hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay.
Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, minsan madarama mong ang mundo'y gumugo sa ilalim ng iyong mga paa, at ang agos ng problema ay tinatangay ka. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpungan, o di kaya ako'y tawagin. Malalaman mong kahit kailan hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan,
Magandang umaga po. Sa ngayon po, tapos na po ang aming operation Abot Kamay sa mga taong na nasalanta po ng bagyong Ondoy dito po sa malapit sa Mitulian River. Sa ngayon po, nandito po kami sa may Araneta University Foundation na Avenue. Katabi po namin ng mga guard na Blue Boys na katulong po namin sa pamimigay namin ng mga tulong. Hindi man po kami nakapagbigay ng tulong pinansyal, nakatulong po kami sa pamamagitan lang po ng kahit na pantawid gutom lang po sa mga mahihirap na nasalanta po ng pagbaha. Kung makikita po ninyo, itong lugar na po na ito, napakababa po ito. Ang lugar na po ito, ay nung inabot po ng bagyong Ondoy, kung makikita po ninyo yung puno na yan, natabunan po ng tubig yan. Kasama po yung mga bahay sa may gilid ng ilog. At kami po ay nagpapasalamat sa maraming tumulong po sa amin, lalong-lalo na po sa mga aming mga naging donors. Sana po wag po kayong madala sa pagpabibigay po sa amin ng tulong, mapa anumang bagay po. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa pamunuan po ng Araneta University Foundation Association, Neighborhood Association. Kami po ay napagbigyan nila sa amin pong adikain na makatulong sa mga mahihirap. Ngayon po, pauwi na po kami sa aming opisina. Tapos din po sa wakas, ang aming pong pagbibigay tulong sa mga nasalanta po ng bagyong Ondoy sa pagbaha. Actually po, hindi naman po lahat. Pitong pamilya lang po yun na pinili namin. Sila po talagang nawas out ang kanilang bahay. Kaya sila lang po ang napili namin na karapat-dapat bigyan ng tulong.
hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan, Hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, sa mundo ng kawalan. Hawak kamay, hawak kamay, hawak kamay. Sa mundo ng kawalan.